Viral ngayon sa social media ang anak ni Vhong Navarro na nilait-lait ng mga netizens dahil hindi raw ito gwapo at di bagay maging isang artista. At dahil nga artista ang tatay nito, kaya siya pasok bilang isa sa mga cast ng Batang Quiapo na pinangungunahan ni Coco Martin.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Grabe talaga kung makapanglait ang ilang netizens. Alam niyo ba kung paano nila inukray ang anak ni Vhong Navarro na sumabak na rin sa showbiz? Isa ang binatang anak ng It's Showtime host na si Ice Navarro sa mga papasok na ilang karakter sa A B S C B N primetime series na F P J's Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin. Pero may ilang ngang haters ang umariba agad sa pangnenega kay Ice at sinabihang hindi raw ito mukhang artista at hindi rin daw nalalayo sa itsura ng kanyang tatay. Meron pa ngang nagsabi na mukhang umiral na naman daw ang palakasan sa pagkuha ng mga artista stars sa Batang Quiapo, kaya raw nakapasok ang anak ni Vhong. Isa rin ang isyong ito sa napag-usapan sa bagong entry sa YouTube channel ng Oras ng Opinyon, Talakayan at Diskusyon. Dito ipinagtanggol ng veteran showbiz columnist na si Jobert Sucaldito si Ice. Some of the netizens are so cruel. Kumbaga, nilalait nila yung bata. Nilait nila yung mukha ni Ice. Kamukha raw ni Vhong. Hindi mukhang artista, chika pa ni Papa Jobert. Pero my God, tingnan nyo naman yung mukha ng bata. In fairness naman sa kanya, he has the looks. Gwapo yung bata. May not be as gwapo as Gabby Concepcion, pero may sarili siyang kagwapuhan, ang sabi pa ni Papa Jobert. Ang punto pa niya, huwag kalimutang ang nanay ng batang ito ay ang napakagandang si Bianca Lapus. Si Vhong Navarro may not be handsome as an actor, but you know, ang entrance naman niya sa showbiz ay via pagsasayaw sa Street Boys, dating grupo ni Vhong, dugtong pa ni Papa Jobert. Naaawa naman ang online host kay Ice dahil wala naman itong ginagawang masama at nais lamang magtrabaho at tuparin ang kanyang pangarap na maging isang magaling na artista. In fairness, may dating din naman si Ice at malakas ang appeal niya on screen. Saka hindi naman kukunin niya ni Coco Martin kung walang ipapakitang acting. Tingnan muna natin ang performance niya bago manghusga. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay?
Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng videong ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trendz kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trendz.